Pogi ni Dominic Roque, oh.
Yun oh.
Si Jet Li, oh.
Yun oh.
Andiyan si Jet Li.
Oy, sino to? Sino to? Sino taong yun? Ito pa, sino tong mga to? Ito, Epal to, oh.
Ayun, ayun oh, yun oh. Ito. Sino ba yan?
Sinong Epal na to?
Yan.
Hindi ko kilala to eh. Para may pampapogi sila, mamimigay tayo ng kaway. Ayan, kaway soap. Pampapogi, pampapresh ng muka, tsaka pampaputi. <laughs> Ito ang sikreto ng mga gwapo ngayon, kaway.
Yes.
Mapamigay natin sa mga tao doon. Sabi oh, Motoronda nandito. Ito talaga hindi ko kilala kung sino to eh. Epal to eh oh. Ayan oh, sino ba yan? Ayan oh. Ayan ang pogi. Saan tayo? Saan tayo?
San Fernando.
San Fernando, Pampanga.
Please welcome Jawo Motovlog!
Boss, oh. Ay!
Nasaan ka, Jawo? Halika na dito sa stage!
Nandito, nandito ko, nandito. Bigay ko pati jersey, meron akong dalang jersey dito. Kawasaki! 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 Eto, meron akong inanda para sa inyo. Limited edition ko lang to. Bibigay ko dito sa taga San Fernando, Pampanga. Kung sino yung pinakamaingay doon ko ibabato. Yeah. Parang dalawang jersey na ipapamigay ko na ito ah. Kung saan pinamaingay ah. Okay, eto. Dalawa na lang pinapamigay ko. Isa dito, isa sa kabila. Meron pa isa. Pero bago yan, sino gusto pumunta? Meron akong pampabuti dito. Papamigay ko rito bago, bago ibigay mga jersey. Hawaii Soap. Para sa Hawaii Soap, ayan. Nasa unahan, hindi ko marinig yung unahan eh. Okay, so sa eto naman, yung jersey naman, Wheeltek lang, sabihin niya, Wheeltek! Okay ito, pinakamaingay ha. Saan, saan? Tatalikod ako, tatalikod ako. Oh, dalawa mapamigay ko, isa dito, isa sa kabila ha. Oh, ready? Get set! Kabila, kabila. Ito pala, meron pala ako t-shirt ng Wheeltek oh. Maingay Wheeltek, Wheeltek!
Kaya mo ako t-shirt, t-shirt. Ako. Dito, maingay din dito eh. Ito pa, ito pa, ito pa. O, dito naman, jersey, riding jersey dito. Maingay, sino maingay? Wheeltek! Ito, para sa inyo. Mga walang stickers dito, para sa inyo to, San Fernando. Dito naman sa kabila, yung mga walang stickers. Wheeltek! Wheeltek! Basta motor, Kawasaki, basta motor. Yun. Okay, wait lang po. Meron pa susunod. Tapos meron pa tayong mga stickers dito, tsaka mga jersey ko, kaya wait lang po. Baka pamigay ko rin yung Evo helmet na dala ko.
Sana po nag-enjoy kayo dito. Hello.
Ito, ito yung tunay na pogi. Eh.
Hi, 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 hi.
Pogi ka pa rin, master.
Uy, palakpakan naman natin! Dominic Roque! Ah, pakilabas muna yung mga hindi official. Okay. Ano pangalan mo? Okay na ba kayo dyan? Sa dulo, sa dulo, sa dulo!
Dos, parade. Thank you, brother. Oh. Hindi ko punta ng Cebu. Ah, Cebu. Bukas. Bukas na diretso. Ito yung mga tunay na pogi, oh.
Dominic Roque and vlogger Moto Ronda and Jawo.
Ayan, oh. Chong Roberto. Idol. Oh, kahit yung ilong lang, kahit yung ilong lang.
Thank you for being
Oh, teka lang, isa-isa lang, isa-isa lang, isa-isa lang. So guys, uh, shoutout sa maraming salamat guys. Oh, shoutout kayo sa vlog natin, oh. Maraming salamat sa mga San Fernando, Pampanga na nandito. Bigyan natin ng stickers.
Sa tulad mo, Jawo, wag